Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Mapagpalang araw po sa lahat. Sa request po ng isang followers sa kanyang problema, sa naukol sa espiritual, baka raw po masagot ko ito. Ang kanyang anak ay isa lamang five years old to seven years old. five years old pa lang yata yun. Meron na siyang third eye. Natatakot yung bata hanggang sa lumaki ay parang nababaliw. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo. Kailangan maunawaan din po ito ng mga magulang. Parental guidance po yun sa mga magulang na nakaka-encounter ng ganitong klase ng problema sa kanilang mga anak. Minsan napapagkamalan po natin ng naloloka o naloloko o nababaliw. Kaya dadalhin natin sa psychiatrist para ipainumin ng tranquilizer para makalmado yung bata. Papaliwanag ko po ito sa inyo. Ang third eye po ay isang kaloob ng Diyos sa piling tao lamang. Pili lang po ito. Maaari ito po ay maging pasanin nyo sa inyong buhay. Pero ito po ay kailangan nyo ng tao na mapapaunawa, hindi po ang psychiatrist. Ito po, pasensya na po. Kaming magagamot, o ako, ako na lang po, huwag na po kami. Kasi hindi naman po lahat ng magagamot ay meron third eye na tinatawag. Ako po si Twine Healer ay magagamot sa espiritu, nakaunawa sa taong mayroong kakayahan makakita ng isang bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang mata. Apa. Huwag naman po natin dalhin ang ating anak sa psychiatrist para sabing naloloka ang anak. Totoo po na may tao na kinalooban ng Diyos, o ano man, na maaari ito ay isang sumpa, hindi natin alam. Sa oras na kayo aking gagamitin, malalaman mo kung saan nagmula ang inyong third eye. Pero kung ito'y bata pa, ay may third eye na, kailangan po itong gabayan para po hindi mabulid sa masamang espiritu. Kasi po ang isang may third eye ay para po yan lente sa inyong gitnang mata. Na po, gitnang mata po yan. Para siyang lente. Kaya po yung mga bad spirit, pag nakita po yan, papasukan ang iyong anak o sasaniban nila dahil gusto nila maging tao. Ano po? Ngayon, Doon po sa bata na ten years old na gusto manggamot na, ay sa mga magulang, bigyan po natin ng pansin ng itong unawa. Hindi porke may third eye ka, ay pwede ka na manggamot. Depende yan. Meron din po nagsasabi sa akin na siya kinalooban ng Diyos, nakakausap niya si Jesus Christ, si Yahweh, at gusto niya maging isang manggagamot. At sabi daw sa kanya, ikaw yung manggagamot. Apo, ako po ay hindi naman kumukontrol sa mga may gusto maging manggagamot. Kung yan pong gusto nyo. Kaya lang po, para po yung isang sumpaan. Sumpaan na dapat maging matibay ka sa laban sa Espiritu. Pagdating po sa mga financial situation, may iba ka po kasi ang isipan po ikaw isang manggagamot ay may pera dito sa gamotang ito, simple lang. May gamutan ito na madali ka magkapera. No? Easy money, easy to go. Hindi po ganun ang isang manggagamot. Hindi porke may bayad eh. Gagawin mo ng tungkulin ang panggagamot dahil may bayad, malakas kumita. Pero bawat mali mong gawain ay kalululong mo ng iyong katawan tao, ganun din ang iyong espiritu. Kapag ikaw ay hindi kinalooban ng Diyos manggamot, hindi ka dapat manggagamot. Paano mo masasabing manggagamot ka? Kasi nakausap mo si Yahweh. Nakausap mo ang Lord. Apo? Nakita ba ng dalawang mata mo kung sino yung nag-uusap? Ako kinamakausap sa'yo? Hindi. O, wag mo nang gawin. Diba? Payo ko lang po ito ha. Pwede nyo sundin, pwede nyo oo. Diba? Meron naman, nakakausap daw niya ang Diyos, nakita niya ang Diyos. Ganito ang itsura, ganito ang itsura. Meron po rin akong sagot dyan. May mga bagay na tawag ay lipon o yung mapaggaya. Gaya-gaya po tumaya na mga engkanto para sa gawin Panginoon. No? Ikaw naman sa uh, tawag niya sa kanyang ano, panatiko ka, manggagamot ka na. Yun. Kuha ka na po agad ng engkanto. No? Kasi nasa isip mo na yun eh. Kasi meron po tinatawag na palit kaluluwa. So, doon ka na ibubulit sa mga masamang gawain. So, konting ingat sa mga may third eye po. Twine Healer po. Kami po inyong matatagpuan dito po sa Mataas na Bayan, Lemery, Batangas, sa may Linville po.
Block three, Lot ninety-five po. Pwede po kayo sumadya ng personal o mag-P M po kayo sa Twine Divine para po sa appointment po nyo. Para di naman po tayo pwede dito maging piyesta. Bawal po din dahil ito po ay isang private subdivision po. Sana ay makatulong ako sa mga ganito, may ganitong uri ng problema. At kailangan po natin suriin ang mga pangyayari kung bakit siya may ganyang case na po. Sana ay maunawa niyo po ang aking sinasabi sa mga may katangian. Third eye, hindi maintindihan kung anong gagawin, paano gagawin. So, Twine Healer po. Minsan po kasi pag yan ay sobrang hindi na-guide, yan po ay magkakasakit ng malubha. Na po, malubhang karamdaman. Mapagpalang araw po sa lahat. Twine Healer po ang iyong native magagamot ng kulam, barang at sanib.